At may nagtatanong online, kabilang ba ang health sector sa mga napalawig ni dating Manila Mayor Isko Moreno? Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Magandang araw po sa research team ng I Z Track Record. Balita ko ay maraming naging infrastructure project si Isko Moreno noong siya pa ang mayor ng Manila. Kasali ba sa mga yon ang mga medical facilities?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Mula sa aming pagsisiyasat, napag-alaman na isa sa mga naging proyekto ni dating Manila Mayor Isko Moreno ay ang pagsasaayos at pagpapaganda sa bagong ospital ng Maynila at opisyal itong pinasinayaan ng dating alkalde Hunyo noong twenty twenty-two. Isa sa mga hinangaan sa pamumuno ni Isko Moreno ay ang mga proyekto nito na nagdala ng malaking pagbabago sa iba't ibang lugar sa Maynila at isa na riyan ng public hospital na Ospital ng Maynila. Dumaan sa renovation ng nasabing ospital at nang muli itong buksan sa publiko ay handa na itong magsilbi sa tulong ng mga makabagong equipment katulad ng magnetic resonance imaging o M R I, machines at mga pinalaking facilities kabilang na ang limampu't dalawang wards, intensive care unit na may kakayahan na mag-accommodate ng dalawampu't limang pasyente, three D at four D ultrasound para sa mga buntis, anim na operating rooms at labing siyam na private rooms. Upang gawin pa itong mas convenient, hindi lamang para sa mga health workers, kundi lalo na para sa mga pasyente at kanilang mga pamilya, mayroon ding apat na malalaking elevators ng ospital at dalawang escalators. Ang malaking hakbang na ito mula sa dating alkalde ay isa ring malaking tulong sa mga residente ng Maynila dahil ngayon hindi na nila kinakailangan pang matakot para sa kanilang mga kalusugan dahil mayroon ng malapit na ospital na may kakayahang tumugon sa kanilang mga medikal na pangangailangan. At iyan ang track record ni Isko Moreno. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.